Hi guys! So, nandito kami ngayon sa garden. Kakauwi lang namin. So, ang init. Sobrang init. Dito muna kami sa labas. Medyo may hangin-hangin naman. You know, nang bubulaklak. Pag-usapan natin yung ano, yung part two ng culture shock. Next ko is ano, mas mura yung beer dito kaysa sa tubig.
Kesa sa tubig.
Siguro eh, isa sa isa yung Czech sa pinakamalakas magkonsumo ng ano, ng beer, ng alak sa buong Europe or buong mundo.
Ng beer. Ng alak. Mundo. <laughs>
Ma- maano talaga ho yung alak dito, sobra. Talagang ano na.
Kasi yung beer minsan yung isang can, six lang.
Oo. Alam mo ba yung nakakatuwa sa kanila?
Six crowns. Four crowns pa nag-sale.
<laughs> Nakakatuwa pa sa kanila, aga-aga. Ku-, yung sa amin, dun sa dati namin tinutuluyan. Ano, ah, kape yung sa dorm.
Yung sa dorm.
Kape yung hawak namin sa kanila, beer. <laughs>
<laughs> Beer na may ano, tinapay.
Yung Rolik ba yun?
Rolik. Yung murang tinapay dito.
Oo, na, oh, mu-, murang tinapay, yung mahabang tinapay na tig, tig two.
Two. Dati one crown lang yun.
<laughs> Yun yung kinakain nila.
Tapos yung mga Pinoy, nagkakape.
Nagkakape. Tapos sila nagbi-beer. Tapos yung tubig nila, so may mga flavor.
O kung napanood niyo yung vlog namin.
Oo. May tubig silang sparkling. Tapos may mga flavor. Kaya medyo ingat lang din sa pagbibili. Kaya na, nagulat din kami nun. Hindi, akala namin pare-parehas lang yung tubig. Meron din palang.
Kasi may boda nakasulat.
Oo.
Yung pala, kailangan yung Neperliba.
Yung pagtawid nila, hindi ko alam ha kung totoo yung napapansin namin ha. Hindi dahil nagda-drive ako, pero dati pa yung napapansin ko, hindi sila natingin or <laughs> na-stop. At didiretso lang sila.
Wala silang pakialam.
Hindi yung katulad sa atin na i-stop muna tayo, titingin sa kaliwa, titingin sa kanan.
Titingin ng, oo.
Pero sila, parang talaga, tapos kahit naka-cellphone sila, dire-diretso sila.
Wala.
Nakakatuwa sila. <laughs> Parang hindi mo,
Parang yung driver yung mag-a-adjust.
oo.
Dapat ano, alerto yung driver dito.
Pero ewan ko ah, kung ganun talaga, pero mas marami talaga ako napapansin ganun, naka, parang kakaiba sila. Hindi sila na, bigla-bigla na lang, oo, bigla-bigla na lang silang natawid na hindi sila natingin kami.
Hindi sila nasunod. <laughs> Tapos wala silang pakialam kahit traffic.
Ang tagal nilang tumawid. <laughs>
Oo, para silang nagmo-movie na dahan-dahan lang maglalakad.
Kahit
Bakit? Pedestrian to, daanan to, mag-antay ka.
kami priority.
Parang ganun <laughs> sila.
A few moments later.
Or kahit lasing hindi naggugulo.
Oo, kahit 'di ba ma- maano sila sa alak.
Tutulog lang sila.
Oo, makikita mo lang silang
O kaya nakabantay lang yung pulis sa kanila <laughs> habang hanggat ano, tulog.
hanggang tulog siya, naka Oo.
Pero hindi sila inuhuli.
Hanggang hindi naman sila nang wawala eh.
Nananak.
Hindi naman sila nagwawala.
Kahit anong oras ka umuwi.
Oo.
Or sa lahat ng napuntahan natin, no?
Mm.
Safe naman.
So, wala naman kami na anong ano.
Kahit twelve ka umuwi. <laughs> Kahit alauna.
Oo. Yan.
One hour later.
Hindi ko masasabing lib- liberated yung mga tao dito. Siguro dahil millennial na, grabe silang mag-short, as in short, short talaga. Pero nakakatuwa kasi ang puputi na,
Tapos, madalas pag summer, walang ano,
wala silang mga pangloob.
panloob. Sa taas.
As in, oh, alam ko parang free mong gawin yung gusto mo, free mo yung yung isuot mo, parang wala.
<laughs>
Pero as a, ano, 'di ba, as a Pilipino, syempre magugulat tayo eh.
Oo.
Magugulat tayo na, ah, ba, grabe yung suot nila, bakit ganon? Syempre ganon tayo mag-react. Yung ano, pamanang ba? <laughs> Pero
<laughs> Pero ang totoo sa kanila, normal lang yun.
oo, no, eh, eh, normal or dahil millennial na ngayon. Kasi alam ko kahit sa Pinas, medyo kakaiba na rin magsuot yung mga ibang kabataan eh. Pero dito talaga, tsaka sa company namin, yung mga <laughs> suot nila, nakaka...
Mga suot nila. Pero nakakatuwa kasi ang puputi nila.
Oo, ang puputi nila.
Parang ikaw yung mahihiyang ano.
Ikaw yung, <laughs> ikaw mahihiya kasi sobrang puti na. Hindi mo alam kung short na ba yun or ano na. Tapos yung, yung wala silang mga panloob na as in t-shirt, talagang makikita nyo kung ano yung dapat yung makita. Ganon sila. Tapos,
Pero siguro yung iba naman, ano, conservative pa din.
oo, hindi naman siguro lahat. Siguro na, ano lang yun.
Pero may mga madaming <laughs> nakita.
Oo, oo. Yun lang. At saka parang kasi pag dito, yung hindi kasi sa'yo, di tayo normal, hindi normal sa atin yung naghahalikan.
Oo. Sa train, sa bus.
Yung sa train, sa kahit sa trabaho, as in hindi lang yung goodbye kiss, as in may may paghawak pa ng mga ulo.
Uh,
<laughs>
yung as in, ano, parang sa movie.
Oo, parang manonood ka ng movie. Siguro hindi naman ano yun sa amin, parang problema. Siyempre, hindi lang kami sanay. Pero sa ngayon, siyempre, normal na yun sa amin kasi halos lahat ganun na.
Actual scene <laughs> lang.
Nauna lang nagulat kami kasi siyempre, di ba, Pilipino tayo, feeling ano, <laughs> feeling pa, pabebe lang tayo, gano'n.
Saka yung mga minsan nagsusuot ng ano, maiksi. thirteen years old lang yun, fourteen, ganun.
Oo.
Hindi sila yung As in, dalaga talaga.
Medyo matured kasi yung ano, mga mukha nila dito. Minsan, akala mo ano na siya, nasa twenty. Naku, sixteen pa lang pala siya.
Mga minor pa lang yun madalas.
Oo.
Mga edad nila eh, mas matangkad pa sa amin. <laughs>
Oo. Ang tingin nga nila sa amin dati, ano, twenty plus lang.
twenty plus.
Or kahit sa bus, nakakatuwa kasi minsan, ibinabawasan na yung ano namin, yung pamasahe namin kasi akala nila mga estudyante lang kami.
Yung bayad.
Kasi maliliit lang talaga kumpara sa ano. Pero hindi na daw, sa ngayon daw, sabi ng mga ibang lokal, bihira na lang daw yung mga matatangkad.
Matatangkad. Yung akala mo matanda na, tas kaedad mo lang pala.
Oo.
<laughs>
Kasi yung buhok nila, di ba?
Mga blonde, puti.
Tapos medyo ba- matured talaga yung itsura nila. Tsaka medyo may ano tayo eh. Medyo kakaiba yung itsura natin. Mga cute tayo eh. Parang bata-bata yung itsura natin kahit nasa forty na.
Oo.
One eternity later.
Kasi shock ka pa sa mata nila. Para iba-ibang kulay yung ano.
Oo, ang gaganda.
Parang kunyari ngayon nakita mo siya blue, tas maya-maya pag naarawan, nagye-yellow siya.
Kakaiba nga yung mga mata nila dito. As in, yung pagdating namin, nasisya kami kasi parang lahat sila magaganda. Ang gaganda ng mga mata nila.
Pero sabi nila, depende daw yun sa weather, di ba?
Oo.
Yung kulay ng mata.
Tapos ano, ah, nung tumagal na kami, na nandun namin napansin na may kanya-kanya pala silang ganda na ano. Kasi na dati parang tingin namin sa kanila magkakamukha eh.
Magkakamukha.
Parang alam mo yung lahat sila artista. <laughs> Nakaka-amaze.
Nung nagtagal, ano na.
Nagtagal, nakita na namin yung ano, yung pagkakaiba. Mga katrabaho kasi kami ng mga taga-Russia, taga-Ukraine, Romania, mga ganon.
Ukraine.
Tapos, dati, parang tingin namin magka...
Lahat yun ay Czech. <laughs>
Oo, yun pala is ano, ah, uh, oo, may mapapansin mo yung pagkakaiba nila.
Pag nagtagal, ma, mapapa, makikita mo
Alam mo na yung itsura ng mga Russian, alam mo yung mga itsura ng mga Ukraine, alam mo na yung itsura ng mga lokal talaga.
yung lokal.
Nakakatawa, marami ka ditong gulat ka, madidiscover.
Discover. <laughs> Pag winter, alam niyo yung mga kahoy.
Eh,
Parang akala mo patay na yung puno.
as in, kasi wala na silang mga dahon. Tapos akala mo mga patay na sila kasi nga, nalaglag na yung mga dahon eh. Tapos ano, as in yung parang tingin mo hindi na sila mabubuhay nung winter.
Na, isipin mo pag sa Pinas yun, kinahoy na yun.
Oo, baka kinahoy na yun, kinahoy na yun kasi wala na eh. As in, as in walang wala na talagang dahon. Parang iba na yung kulay niya. Yun pala eh, ano, papahinga lang pala, natutulog lang sila.
Papahinga lang sila. Natutulog. <laughs> Tapos pag mag-spring na naman, yun, uusbong na naman sila.
<laughs> Uusbong na siya. Ang ganda. At saka yung bintana nila.
Oo.
Nakakatuwa yung bintana dito. Akala namin nasira ko na. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yung bintana nila dito. Eto guys, di ba alam nyo, ang pagbukas ng bintana, ano lang, parang ganito. Ay, yan. Ganyan ang alam mong pagbukas, di ba? So, ayan ang normal. So, isang beses, napaikot ko ng ganyan. So, nagulat ako ng ganun. Nabubuksan pala siya ng ganito. Akala ko, natanggal ko na siya. So, ganito pala yung mga bintana nila. Halos. Kaya, gaganto mo lang yan. Tapos yan. Tapos, susunod, lock mo ng ganyan. Lock na yan. Pero pag gusto mo yung ganyan lang, ayan, oh. Gulat ka, no.
Yun yung aming culture shock sa Czech.
Part two, wala namang problema dun sa mga ano namin. Yun lang, eh, share lang namin na nagulat lang kami. Pero, syempre, ano nila yun eh.
Culture nila.
Culture nila yon. Syempre, eh, kung ano man yung nag-ginagawa nila, syempre, nire-respeto natin.
Oo.
Ayun.
Salamat sa panunood.
Bye!
Bye!